Good morning mga ka-love spells! Ngayon ay magbabahagi na naman ako sa inyo ng isang video na posibleng makatulong sa inyo, sa inyong mga problema, sa inyong mga love life. Gusto nyo ba na tatawag siya at magmamakaawa sa inyo? Yung magmamakaawa siya na makausap at makita kayo. Yung tipong may pinag-awayan kayo tapos matagal na siya di nagpaparamdam. Tapos bigla na lang tatawag at magmamakaawa sa inyo at gusto niya na maging okay na uli kayo at maging maayos na uli kayo. Pwes kung gusto nyo na mangyari yon, gawin ito ng walang pagdududa para tumalab. Pwede ito gawin kahit anong araw, kahit na araw-araw. Pwede din ito gawin kahit anong oras, kahit ngayon na. So, eto ating mga kailangan. Isang dahon ng laurel, panulat, pwede kahit anong kulay, saka posporo or lighter, tsaka panghawak sa dahon ng laurel pagka sinunog nyo. Kasi susunugin natin tong dahon ng laurel. Ito ang ating gagawin. So, isusulat natin sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at birthday. So, halimbawa, ang kanyang pangalan ay Julius Cruz. Tapos, ang birthday niya ay December 1, 1989. So, isulat natin yan. Sa likod ay isulat natin ang kanyang cellphone number. Pwede din ang kanyang messenger or anumang contact na meron kayo sa kanya. So, pwede nyo idagdag dito yung messenger niya kung meron siyang messenger, kung ano man yung iba pa niyong ways ng communication, pwede niyong isulat. So, yan, isulat natin dyan. Tapos, mag-focus at mag-concentrate. Pakaisipin mo siya, then ibulong ang orasyon na ito. Julius Cruz. Banggitin natin yung kanyang birthday, December 1, 1989. Tapos yung kanyang cellphone number, 0917-2081555. Sa kapangyarihan ng dahon ng laurel na ito, magmamakaawa kang tatawag sa akin ngayon din. So, paulit-ulit natin itong ibulong kahit ilang beses. Sa kapangyarihan ng dahon ng laurel na ito, magmamakaawa kang tatawag sa akin ngayon din. Sa pamamagitan ng dahon ng laurel na ito, magmamakaawa kang tatawag sa akin ngayon din. So, sabihin natin ang paulit-ulit, minimum of 15 minutes. Kung kaya nyo mas matagal, mas maganda. Tapos, kumuha na. So, halimbawa, naka 15 minutes na tayo.
So, hawakan natin yung dahon ng laurel. Tapos, kumuha tayo ng pansindi, pwedeng posporo, pwedeng lighter, at sunugin ang dahon ng laurel. So, sunugin natin. Yan. So, kung mamatay, sindihan natin ulit. Yan, sunugin natin. So, sunog na. So, yan. Pagkasunog, hayaan lang natin ang abo kung saan sinunog ang dahon ng laurel. So, pabayaan lang natin dyan. At paniguradong kung tama ang inyong pagganap at buo ang inyong paniniwala, ay tatawag siya agad sa inyo. Pwede gawin araw-araw, isang beses lamang sa isang araw gawin. Marami pong salamat at sana'y makatulong sa inyo ang video na ito. Thanks for watching!